Ramdam ko yun, ramdam ko yun. Kakaiba naman kasi yung mga rapper sa Pilipinas. What the fuck, man.
Oo, di ba? May mga, tawag dito oo, geng-geng, mm.
Ngayon, lalo pa ngayon, mga gumegeng-geng-geng. Brick pow. Mga ganun, di ba?
Tapos, ano yung buma-viral ngayon, Ma Anong Ulam.
Ano, manong ulam? Ay, yung pang-viral ngayon?
<laughs> Oo, yun puro geng-geng tapos ma anong ulam. <laughs>
<laughs> Tangina, mga geng-geng ngayon, kaya nakakatuwa eh. Tsaka, ang kaibahan din pati na napansin ko, dati tayo pag susulat ng mga lyrics, ginagampanan natin, di ba?
Mm, mismo.
Papatunayan mo. Kasi, what's the sense of sinulat mo, sinasabi mo sa mga kanta, malakas ka, pero hindi mo naman pinapatunayan.
Oo. Hmm.
Di ba? Nakukupalan lang ako minsan sa mga ganung,
Oo, yung mga puro ano, puro love song, wala namang love life.
di ba? Kakaiba eh. <laughs> Tama.
<laughs> Oh, 'di ba? Ma-match mo din. <laughs> May love song ka ba?
Ah?
<laughs> May love song.
Wala akong love life eh.
<laughs> Oh, 'di ba?
Ay, ganyan talaga. Oo, eh, di ako nagawa ng love song.
Oo.
Puro kaway lang ako eh, para kaya abangan mo ang mixtape ko.
<chuckles> Di-diss mo yata ako, ah.
Hindi mo alam.
<laughs>
Hindi ka sure. Hindi, wala, joke lang. May balak ka ba, no?
Kaiba pero kung gusto mo sagutin ko yung kaibahan?